Ako po si Grace Figueroa. O, dati po akong lagi po akong niraraspa noon kasi kumakapal yung kwelyo ng aking matres. Ngayon, sabi ng aking OB, kailangan ko daw i-ano na for surgery. Eh, syempre, malaki yung budget pag <laughs> nagpapa-opera tayo. Buti na lang na ano ko may nag sa akin na friend ko kay 24 Alkaline C. Laking pasasalamat ko po at ngayon hindi po ako na operahan. At malaki po yung na-save ko dahil dito kay Alkaline C. Kasi ang sabi ng OB ko, hindi na daw kailangan ng operation. Tapos okay na yung aking lining ng matres. Kaya po, very thankful po ako dito kay 24 Alkaline C po.
Yan, di ba? Ayan. Thank you, partner Grace. So makikita niyo siya, dati yung tiyan niya ang laki. Kasi acidic din siya eh. Acidic din siya. So ngayon, kung makikita niyo siya, para siyang dalaga. As in, ang waistline niya yata nasa 25. <laughs> Boom. 26 pala. Nagkamali pala. 26. Pero ano siya, at pati yung kanyang skin, kasi dati maitim siya, nag-lighten ang skin niya, naging bumata siya, gumanda, sumexy, at yung kanyang sakit na-address. So, ganun. <laughs>
Ilan ang iniinom niya, Miss Mayan?
Ano po, 5 capsule 3 times a day po.
15 capsule a day. Parang ako. <laughs> Kasi ako ginagaya nila. <laughs> Oo, 15 capsule a day, oh. Kasi pag kasi mahal mo ang sarili mo, hindi mo siya titipirin. Kasi worth na mag-invest sa sarili.
Tama. Mas gusto ko na magbayad na lang ng 15 capsule kaysa mapunta ako sa ospital, di ba?
Diba? Oo. Hindi tinitipid product. Pag tinitipid, ano, tipid din ang benepisyo mo <laughs> sa pag-inom ng 24 Alkaline C.
Correct. Ayun. Meron pa, Miss Mayan?
Wala na. Kadala.
Ayan. Thank you so much, Miss Grace Figueroa. Ayun. So, hindi po lang basta-basta kwento-kwento.